For today's kaganapan, una sa lahat, magsaing muna tayo para may makain kasi rice is life. So, sino dito mga mami ang di kumpleto ang araw nila kapag hindi kumakain ng kanin sa umagahan? Kaya nagsaing na tayo ng pang-agahan at saka tanghalian para isahan na lang. Ganyan rin ba kayo mga mami? Kasi minsan ganyan din ako, pero pag kulang, magsaing ulit tayo. At habang linuluto natin yung kanin, ito, prepare muna tayo ng ulam nila Kuya Kurt at Kuya Ken. Parehas ng itlog yung ulam nila pero hindi parehas yung luto. Yung kay Kuya Kurt, sunny side up. Yung kay Kuya Kent naman, scrambled egg na may kasamang kamatis at sibuyas. All-time favorite ni Kuya Kent yun, may kamatis at saka sibuyas. Buti pa si Kuya Kent kumakain ng kamatis. At ayan, for the hiwaang person. At habang naghihiwa ako, kwentuhan ko muna kayo mga mimasor. Alam niyo ba kung saan ako natutong magluto? Sa lata ng sardinas. Char! Batang nineties ba? O, yung kukuha ka ng bawang, sibuyas, kamatis sa bahay na maglaro ng luto-lutoan, tapos pag uwi mo, pagagalitan ka na. At ayan, mabalik na sa pagluluto. At ayan, inuna ko na yung kay Kuya Kurt, sunny side up na itlog. Basta sunny side up na itlog kay Kuya Kurt, kahit araw-araw itlog yan. Pwede rin namang corned beef at itlog, meatloaf itlog. Kas jay bate, mauma ka pa'y di nga panunutin noon at iluto ta itlogen. At ayan, tapos na. Next naman yung kay Kuya Kent. At fast forward nga, natapos na din naluto kay Kuya Ken. Di ko na nabidyohan. Ayan, kainan time na. At tamang sandok muna tayo ng kanin. Ayan, na-prepare ko na at tinawag ko na rin sila. At ayan na nga yung dalawang, dalawang itlog ko. Charot. Ayan nga, nakita nga ni Kuya Ken tong camera, kaya ayan. At ayan, tamang lagay lang ng kanin kay Kuya Ken. Kaso, hindi kumakain ng kanin yan pag itlog at kamatis yung ulam niya. Pagbalik mo, kanin na lang yung natira. At eto namang isa, kanin is life.
Yes!
You.
Yummy!
At napayami at thumbs up nga si Kuya Kent. At yan, tamang emote muna tayo dito sa kusina. At eto nga yung me time natin, no. Ayan, kakain muna ako ng umagahan habang nagkakape. May ginawa kasi ka ako kanina kaya di na ako sumabay kina Kuya. At fast forward nga, at eto nga yung ul- tanghalian natin. Hindi ko na nabidyohan yung paghanda ko ng ulam kasi na full storage na ang phone natin. At ayan, bumili tayo ng bago, charot. At ayan na nga mga mami, nagsidatingan na yung mga parcel natin, no. At itong isa, galing sa I Am Worldwide Tuguegarao. At fast forward nga uli mga mi. Ayan, nagpunta po kami sa mall. Nagpalamig muna kami ng mga bata at sila tamang laro lang dito. At ayan nga, sumakay pa sila sa train-train kasama si Kuya Kaiser, Kuya Ace, and Kuya Ken. And that's all for today's video. Salamat sa panonood!